May ginagawa sa akin ang mga anak ng mister ko sa una niyang kinasama, tapos ang mister ko ito pa ang ginawa. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po sa iyo, Ate Rocky. Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko alam kung papaano ko sisimulan yung sulat kong ito. Natatakot akong masumbatan na naman ng ibang tao o i-judge na naman. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mildred, 37 taon, kasal at may dalawa ng anak. Yung panganay ko ay 8 taong gulang pa lang at ang bunso ko ay magdadalawang taon. At ang mister ko ay ilang buwan ng walang hanap buhay. May mga anak siya sa una niyang kinasama, malalaki na at masasabi kong kaya na din nila kung tutuusin na tumayo sa sarili nilang mga paa. Pero in reality, hindi po. Dahil sa amin pa din po sila umaasa. Wala naman po sanang problema kung may trabaho lang ang tatay nila, kaso nga po pasulpot-sulpot lang din ang trabaho niya, pupunta sa amin ang mga anak niya para lang kumain. Pagkatapos noon, nawawala na sila, na parang mga bula, pag mga busog na, tapos babalik ulit, pag mga nakaramdam na ng gutom. Palagi akong nagsasabi sa mister ko na sana kahit sa pagsasaing o pagliligpit man lang ng kinainan, ay naaasahan man lang sana yung mga anak niya, kaso wala po talaga mga batugan. And kapag may alam akong pwedeng mapasukan ng anak niya na panganay palaging isasagot sa tatay niya, ay oo. Pero hindi naman nagpapasa ng resume para makapag-work. Ang akin lang po, kahit na di na siya mag-abot sa akin, wala pong problema dun. Dahil ang para sa akin, kahit para na lang sa isa niyang kapatid na matulungan niya, kaso ayaw po talaga. At sa tuwing napupuno ako o nakakapagsalita ako, nandyan na yung magsusumbong sila sa nanay nila na para bang ako pa yung lalabas na masama sa mga mata ng mga tao, susugurin ako at mamamahiya dito. Wala daw siyang pakialam kung kasal kami ng mister ko dahil may karapatan daw ang mga anak niya sa tatay ng mga anak niya. Pero sa totoo lang po, ako lang ang bumubuhay sa amin at ako lang din ang nagpapakain sa mga anak niya. May anak din kami na dapat kong buhayin at mas kailangan iprioridad, lalo at maliliit pa sila. Tapos ang bunso ko ay naggagatas pa, nasaan naman ang hustisya dun? Sa totoo lang po, wag lang sila makaranas ng gutom. Madalas nangungutang ako sa mga kaibigan ko para lang sa pang-araw-araw namin. Na halos nagagalit na sila sa akin bakit daw ako pumapayag na ganun ginagawa nila sa akin at hindi yun alam ng mister ko dahil inuunawa ko na lang yung magkapatid at ayoko talaga ng gulo. Sa tingin niyo ba tama lang na manahimik na lang ako sa ginagawa sa akin ng anak ng mister ko sa una niyang kinasama para wala ng gulo? O may iba pa kayong pwedeng maipayo sa akin ng sa ganoon? Ay malinawan po ako at magkaroon ng idea sa dapat kong gawin. Sana po ito ang mapili niyo, Ate Rocky, na ilagay sa inyong page para mapayuhan niyo ko kung anong dapat kong gawin. Maraming salamat po.